Mga boss, magmumukbang na naman tayo ngayon ng kilaw na isda. Ito, malalaking isda, mga boss. Ayan oh. Oh. Kain tayo mga boss. Ayan. Tingnan mo mga boss kung paano ko ubusin to mga boss. Huwag kayong alis dyan. Saka meron tayong ito na yung ginawa ko kanina mga boss, yung tortang ubod ng saging with malunggay. Saka meron tayong adobong labong. Saka may pinirito pa tayong isda. Mukbang tayo mga boss. Samahan niyo ako mga boss, huwag kayong alis dyan. Kain tayo. Ito mga boss oh. Isda. Sarap ito mga boss. Sabayan niyo akong boss. Mga boss oh. Kain tayo dyan mga boss. Sabayan nyo na ako habang nanonood kayo dyan. Para mabusog na rin kayo. Kaya kumain na rin kayo dyan. Huwag nyo kalimutan, like, subscribe, and follow. Saka paki-highlight na lang mga boss. Ito. Oh. Sarap.
Ito na yung ubod ng saging na tinorta ko. Saka merong adobo na labong. Mahaba na yung video natin, mga boss. Dito na lang. Patapos na rin ako kain. Maraming salamat sa nanonood. Huwag nang kalimutan, paki-highlight o paki-like, comment, paki-follow sa mga bagong nanonood. Mga friends ko dyan, mga followers, maraming salamat. Magandang gabi. God bless.